Wait lang! Wala pa pala tayong ticket, pero huwag kayong mag-alala dahil sa video na to, bibigyan ko kayo ng tips para makakuha ng murang ticket tuwing seat sale.
Alam naman natin ang pinakamalaking porsyento o pinakamalaking chunk sa ating budget pag bumabiyahe tayo ay ang airfare. So, ano nga ba ang mga dapat natin gawin? Ano nga ba ang mga kailangan natin para makakuha ng murang airfare? So, eto na ang ating mga kailangan!
Fast internet connection!
So, yun nga, fast internet connection. Dahil sa sobrang dami nating nagbubook, sobrang lala ng data traffic. Kailangan talaga, pak, sobrang bilis agad yun, pak, ganun. Pakiusapin niyo muna yung mga tao sa bahay na, ah, huwag mo na mag-YouTube, huwag mo na mag-online games, kahit ngayon lang, <laughs> dahil kailangan, kailangan nyo ng mabilis na internet.
Mobile app!
So, ayun yung number two. Kailangan meron tayong mobile app and meron tayong account. Why? Kasi normally, ngayon, nowadays talaga, is sa mobile app na nagsisale ang mga airlines. So, hindi ka makaka-login or hindi ka makaka-check ng um, seat sales kung wala kang account. So, you just need to sign up, log in, and then prepare your mobile app.
Credit or debit card!
So, yun yung pangatlo, credit cards or debit cards. Bakit? Dahil madalas pag may seat sale ngayon, ang tinatanggap na lang nila ng mode of payment ay credit cards or debit cards. So, paano kung wala kang credit cards or debit cards? Pwede kang mag-sign in sa PayMaya. It will generate your account number na you can use sa pagbubook. So, ayun lang. Just want to clear things out. Dapat may laman. <laughs> Kasi kung walang laman, yung credit card nyo, debit card, or yung inyong PayMaya account, hindi rin kayo makabook, mga ate. So, meron na tayong debit card or credit card, meron na rin tayong fast internet connection, at meron na tayong mobile app. So, eto na inyong mga dapat gawin.
Natin ang mga kasama!
Siyempre, kung babiyahe ka, kailangan mo ng uh, mga detalye ng mga kasama mo. Pangalan, na katulad na nasa I D nila, birthday, kasarian, at edad. Yan yung mostly na kinukuha kasi yung email, tsaka yung phone number, mostly kung sino yung nag-book, yun na lang yung nagbibigay ng uh, email tsaka phone number. So, ang importante lalo pag ibang bansa yung target nyo, kailangan alam mo rin yung passport details niya kasi normally hinihingi rin siya. So, yun yung unang kailangan meron ka.
Target dates!
Yung pangalawa natin na dapat gawin ay um, yung target dates natin. Dapat meron tayong, dapat meron tayong at least siguro lima na target dates para very flexible. Kung hindi mo makuha yung uh, first week of June, pwede yung sa third week of July or fourth week of September or first week of June, second week of June, third week of June. So, importante yan. And normally kasi, ang seat sale ay um, months pa bago, as in like three months, four months pa, bago mo magamit or maka, bago ka makalipad. So, you should plan your target dates na, kasi minsan, ah, wala, ta, wala nang, pag isa lang yung, yung target date natin is, pag hindi natin nakuha yun, wala na, hindi na tayo nagbubook kasi nga, nandun tayo nakafocus. So, dapat kahit limang dates meron ka.
Target destinations!
So, yun nga yung ikatlo. Kailangan plan your destination. So, parang tulad lang rin siya ng plan your target dates. Kailangan talaga um, may options ka rin. Kung hindi mo mabook si Cebu, dapat may backup ka kay Davao o kaya kay um, Batanes. Kailangan flexible tayo kasi nga hindi naman natin alam kung makukuha natin ba talaga yung first choice natin. So, ayun, dapat uh, plan your target destinations.
Itinerary!
Yun nga yung ikaapat, plan your itinerary. Ilang araw nyo ba gusto? three days ba? two nights? four days ba? three nights? So, dapat, um, ve-, uh, tulad rin lang siya ng, kakambal siya ng plan your dates. Ganon. So, ang entry nyo ba ay Cebu? Ang exit nyo ba ay Bohol? Ang entry nyo ba ay Dumaguete? Ang exit nyo Bacolod? Dapat ganon. Plan, well-planned dapat siya. Kasi, kung hindi siya well-planned, magsasayang kayo ng um, oras at um, pera. Like, sa Cebu, mag-e-entry kayo ng Cebu, tapos punta, pumunta kayo Bohol, tapos mag-e-exit ulit kayo ng Cebu. So, di ba, sayang sa oras tsaka sa pamasahe. So, yun, plan your itinerary.
Patience!
So, ayun nga, you'll need a lot of patience. Why? Kasi normally, nagda-down yung system ng mga airlines. So, kailangan talaga patience, like twelve midnight, mag-i-start na yung sale, pero biglang down yung system. So, kailangan sa mobile app, check mo yan. Sa incognito, check mo yan. And then, after nun, um, hanap naman ng dates. So, kailangan click, click, click. Sobrang patience dapat. Kaya dapat mag-open ka sa options. Three, um, three dates options or three destination. Yun, yun yung kailangan-kailangan. So, just to recap, Um, credit card and debit card, um, mobile account, or um, account sa airline. Then, yung third one is fast internet. Kailangan talaga yon. So, yung mga dapat mong gawin is, yun nga, kunin mo yung details ng mga kasama mo kung may kasama ka. Second is plan your um, dates, plan your destination, and then plan your itinerary. And then patience talaga. So, thank you for watching my vlog. And I'll be uploading more videos like this. Yung mga tip and tricks kung paano makakamura sa travels, ganyan, makakabook. So, just click subscribe and follow me at Instagram, Happy Phil, and at Twitter, Phil Delmo. Thank you!